Tara, samahan niyo po ako. Tayo magluto ng ito. Nakachamba tayo kanina, talakitok, tsaka okra. Ito yung ating, gisahin lang natin siya. At ito yung ating malunggay. Tara. Let's go.
Wow.
Yan, gisahin muna natin yung sibuyas, bawang. Bali, ginisa lang po natin yan. Lagay na natin itong ano, talakitok.
Yummy!
Kumukulo na. Para okay na siya. Ayan. Okay, alright. Ilagay na natin itong okra. Yan, ilagay na natin yung malunggay. Antayin na lang natin konting ano, luto na rin yan.
At yan, malapit na rin maluto yan.
Ayan, luto na po yan. At natimpla na rin natin yan.
Minekos-mekos na natin yan mga boss.
Goods na po yan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Lalo na po dyan sa mga silent viewer po natin dyan.
Ating ginisang talakitok lang. May malunggay at okra.
At saka mga likers. Thank you, thank you.
Ayan po.
Salamat. Hanggang dito ng ating video.
At yan, luto na rin po yan.
Babus!
At ito, kain. Tara po, kain po tayo mga boss. Masarap po yan, yung ating niluto na yan, yung gulay po na okra. Ayan, at sa mga silent viewer po natin dyan, at sa ating mga likers, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga bossing ko.
Ito yung ating ano, na niluto kanina. Sabaw.
<laughs> Sarap talaga. Papailing ako dun ha. <laughs> Ayan, at malapit na rin po matapos itong video natin. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Nawa suportahan niyo po itong ating video lagi. Maraming maraming.